Lupa at tubig. Sa sinaunang Greece, noong kasagsagan ng Persian Wars, isang mahalagang sandali ang naganap na kinasangkutan ni Leonidas, ang walang takot na hari ng Sparta. Ang imperyo ng Persia ay nagpadala ng sugo sa Sparta at humingi ng regalo na lupa at tubig, bilang simbolo ng kanilang pagpapasakop. Ang sugo, na puno ng kahambugan at kalapastanganan, ay dumating sa Sparta at inaasahan ang kanilang pagsuko. Si Leonidas, na kilala sa kanyang katapangan at pagmamahal sa bayan, ay tumayong matikas sa harap ng kapangahasang ito. Nakinig siya sa mga hinihingi ng sugo nang hindi umiimik at ang kanyang mga mata ay nakatutok lang sa kanya. Habang ipinagpapatuloy ng sugo ang kanyang mapagmataas na pananalita, unti-unting naubos ang pasensya ni Leonidas. Sa isang biglaan at mapangahas na pagkilos, binuhat niya ang sugo at itinapon sa balon at sinabing, "Nariyan ang iyong tubig, kunin mo." Ang aksyong ito ay isang malakas na mensahe na ang mga Sparta ay hindi luluhod sa dominasyon ng Persia. Ang kwento ni Leonidas na itinapon ng sugo sa balon ay naging maalamat, isang testamento sa katapangan ng mga taga-Sparta at ang kanilang pagtanggi na mapasailalim ng mga dayuhan. Mag-subscribe at mag-follow para sa iba pang mga kwento na kagaya nito.